Naaresto ng mga otoridad ang isang lalaki sa bayan ng Guimba, Nueva Ecija nitong January twenty-six, twenty twenty-four. Sa isinagawang manhunt operation ng Guimba Police Station at iba pang mga unit ng P N P sa Barangay Pasong Intsik ng nasabing bayan, hindi na nagawang nakatakas pa si Kenneth Labanda y Ingco, trenta anyos, binata, residente ng nasabing lugar. Si Labanda ay inaresto sa bisa ng warrant of arrest para sa kasong frustrated murder na pinalabas ng Presiding Judge, R T C, Branch thirty-one, Guimba, Nueva Ecija at may inirekomendang piyansa na two hundred thousand pesos. Nasa kustodiya na ngayon ng Guimba Police Station ang nasabing suspect para sa tamang disposisyon. Para sa Police Report, Myra Maruzzo nag-uulat para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.